Napahagulgol na lang ang babaeng ito sa videong ipinost sa TikTok matapos umanong maliitin at bastusin ng isang empleyado ng Bureau of Internal Revenue o BIR habang kumukuha ng kanyang TIN ID.
Bakit ganyan ang employee niyo?
Report mo. Ano ba yun?
Bakit nasa government kayo? Grabe. Grabe. Ang tulong ng tao. Pero tayo tao dito.
Kwento ni Nika Cadalin, pumunta siya sa BIR Novaliches nitong Lunes para magpagawa ng TIN ID para sa trabaho. Ilang beses na umano kasing nag-error nang subukan niya ang Online Registration and Update System o ORUS. Pero pagdating sa BIR Novaliches, nainis umano ang humarap sa kanya dahil hindi siya nag-online transaction. At nang ipaliwanag niyang nag-error ang sistema ng BIR at ipakita pang hindi ito gumagana sa kanyang cellphone, pinayuhan siyang umulit sa ibang oras o pumunta sa BIR National Office. Ayon kay Nika, maigsi ang PC ng empleyadong nag-asikaso sa kanya na batay sa mukha na papikit-pikit pa umano ay nagpipigil ng inis. Higit dyan,
Nakaka-insulto lang na all throughout our conversation, nag-i-English talaga siya. Na para bang gusto niyang ipamukha sa akin na ano, na dapat ko maintindihan lahat. Sobrang impatient niya. Yung sarcasm, yung parang magmumukha ka talagang bobo. Na ba't hindi ko daw maintindihan, paulit-ulit nga lang daw siya ng sinasabi. Hindi din naman ako dayaan ko na lang siya sa bastusan ako.
Pinuna niya ang asal ng empleyado at lalo itong nagalit.
Sabi ko, siguro po kayo kailangan niyo po magpahinga kasi baka po hindi po kayo ready to serve the people. Kung tumaas talaga yung boses niya. Tapos pagkakaalala ko, sabi niya, wala daw akong karapatan para sabihin yun sa kanya.
Ang nag-viral na pag-iyak niya, nangyari nang kamustahin siya ng isang nakasaksi sa pagtrato sa kanya. Noon na siya napaiyak sa habag sa sarili. Umalis na lang si Nika na hindi nakakakuha ng TIN ID.
Sana matigil na to. Kasi imposibleng ako lang ang nakakaranas nito. Sana makuha natin yung justice.
Naghain na ng reklamo si Nika sa Anti-Red Tape Authority pero wala pa raw silang tugon sa issue. Samantala, ayon sa BIR Novaliches, nag-leave na ang inireklamong empleyado mula nang mangyari ang insidente at terminated na siya sa trabaho simula November 1. Gayunpaman, inisyuhan pa rin daw ito ng show cause order para magpaliwanag.